Ngayon, subukan natin. Sana umandar pa. Start natin. Oh, ayan. Successful. Umandar pa. <laughs> Oh, ayan, may kinarga na naman. Sugop, ayan oh, ayan oh. Ayan, oh. So, dapat dito lang sa gilid para hindi abutin yung tambutso. Kaya pa, oh. Bossing, ano page mo, bossing? MILRAQ TV. Itong rock. Oh. Shout out kay Boss Ray, Boss Ray! Boss Jun! Yan, nandito, sa mga taga-Cainta ito, mga paps, no? Kaya, kinaya naman nila, kaya gumaya na rin ako. Kaya ito, survive. Yung motor ko, maandar naman eh. Basta ang technique dyan, mga kapaps, huwag nyo lang paandarin habang nasa baha. Dapat, akayin nyo lang, katulad ng ginagawa ni Sir, oh. Oh, yan ang ginawa namin kanina. Ayan na naman tayo, oh. Experience na naman ng baha. Ayan, oh. Ayan, tingnan mo yung motor, kinakarga na nila. Tanda ng bayad niyan. Pero kung tutusin, kaya pa, oh. May mga motor na sumubok doon. Kaya dito to sa may BF Junction, dito sa may Ortigas Extension. Pero ngayon, susubukan natin, kaya to eh. Kaya pa eh. Yung mga yan kasi takot lang eh. <laughs> Ayan oh. Ayan sa kabila oh. Ayan oh. Ayan. Pero marami nang sumubok. Ayan oh, ayan oh. Ayan oh. So, dapat dito lang sa gilid para hindi abutin yung tambutso. Kaya pa oh. Ayan oh, kaya, kaya. Kaya lang, pag may sasakyan, tulad yan oh, parang may alon. <laughs> Yari, yung mga iba na, ano, nakarga na yung mga motor. Pero ako, kakayanin ko yan. Kaya yan. Kasi dati nga, nakaya eh. Oh, ayan, may kinarga na naman. Dito to sa may BF Junction. Sa may bandang Cainta pa to eh. Bali Cainta pa ito. Bali Cainta pa. Ayan oh. Oh, kinakarga. Pero kung tutusin, kaya pa ng motor. Kahit paandarin pa yung motor, kaya pa. Ayan oh. So, bantayan natin itong Honda Click na to. Siguro nag-a-attempt siya eh. Pagka kinaya niya, gagayahin natin yan. Nag-a-attempt na siya. Kulay green na yan. Panoorin naman na natin. Eh, pero may nakatawid naman oh, ngayon oh, sa dulo.
Ayan, tinutulak namin ngayon yung mga motor namin. Tingnan mo sa likod ko. Ayan. Tapos, ayan o. So, yun, survive. Survive, survive. Oh, ayan oh. Inakay ko lang yung motor ko. Tingnan mo. Dito to sa may junction. Sa may Cainta, ano, mga kamilrak. So, survive tayo. <laughs> Ano pa? Oh, ayan, pinandar niya. Ayan. Ah, maraming gumaya sa amin. Kami ang nagpasimuno <laughs> na magtulak. Ayan, susubukan natin kung aandar. No. Kung ngayon, subukan natin. Subukan natin kung aandar, no. Ayan. Sana umandar pa. Start natin. Oh, ayan. Successful. Umandar pa. <laughs> Survive. Nangyari na kasi ito sa may Marcos Highway, no. Ayan, katulad din dito. Oh, di ba? So, survive. Oh, ayan yung iba, oh. Ayan. Doon ako galing sa kabila. Galing ako kanina sa Ortigas. Pauwi na kasi ako sa Antipolo. Kaya lang pagdating dito sa may junction, dito sa may BF junction, dito nagka-problema, medyo malalim. Ngayon maraming na-stranded doon, nakikiramdam. Katulad ko, nakiramdam muna ako. Nung nakita ko na mayroon namang mga sumusubok, kinaya naman nila, kaya gumaya na rin ako. Kaya ito, survive. Yung motor ko, maandar naman eh. Basta ang technique dyan mga kapaps, huwag nyo lang paandarin habang nasa baha. Dapat akayin nyo lang, katulad ng ginagawa ni Sir. Oh. Oh, yan ang ginawa namin kanina. Kaya, ayun pa, oh, may mga parating pa yun. Oh.
Shout out, Shout out!
Oh, ay. <laughs>
Bossing, ano mo? Ano
Ayan.
Bossing, ano page mo, bossing?
MILRAQ TV.
Ah, MILRAQ TV, okay.
Ay, shout out kay
Boss Ray, Boss Ray!
Boss Jun!
Yan, nandito, sa mga taga-Cainta ito, mga paps, no? Ayan, shout out sa mga taga-Cainta, binaha na naman dito.